Magandang araw po sa ating lahat, lalo na sa ating gurong si Binibining Bidea. Narito ako ngayon upang isalaysay ang kahalagahan ng ating wikang pambansa upang mas lalo pa natin itong mapaunlad ng matiwasay. Ako po si Zedel V. Amet, Grade 11 News. Wikang Pilipino, pahalagahan at gamitin, sandata ng pagiging matatag ng mga Pilipino at mahalin ang sariling wika upang umunlad ang ating sariling bansa. Ang wika ay paghayag ng kultura, tradisyon at mga ideya na nagbubukas ng pintuan para sa pag-unlad ng mga Pilipino. Ang wika ay may malamig na tungkulin. Ito ay ang nagdudulot ng pagkakaisa at pagkaunawaan ng mga Pilipino. Ang wika ay mahalaga sa atin at bahagi na ito ng ating kultura, kaya dapat natin itong pahalagahan at huwag pabayaan. Wikang Pilipino dapat mahalin, pahalagahan, ipagmalaki at payabungin para hindi ito mabilis na mamatay o masama sa mga patay na wika. Dapat natin pahalagahan ang ating wika at huwag pabayaan na parang basura. Mas mabuti na gamitin natin ang ating wikang pambansa at huwag pabayaan tulad ng ibang wika. At dito na po nagtatapos. Naway na may napulot kayong aral. Salamat.